Di mo siya kayang i-enumerate sa sobrang lawak mm -hmm. ng kalokohan sa gobyerno mm -hmm. at sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Parang it is a systematic uh, corrupt system in our government. Hindi nga corrupt, eh, plunder, plundering system in our government. Ito mm -hmm. so, yung mga ahensya ng gobyerno na talagang nilalagyan rin nila ng pondo. Mm -hmm. Kaya nga po masabi ko sa inyo diyan, pati mga kongresista, kumahawak ng malalaking pondo, tulad ng pang-ayuda hindi naman social welfare officer ang mga kongresista. Di ba? Na sila ang mag-identify kung sino talaga yung hirap na hirap sa DUI. Chairman, merong dalawang aabangan ng taong bayan sa inyo. Yung una, yung uh, pagtakbo ng impeachment sa presidente. Pangalawa, itong aking tanong. No, yung sinasabi niyo marami kayong ibubulgar <laughs> uh, tungkol diyan sa paggawa ng pera ng uh, Kamara o uh, ng Kongreso at COMELEC. Baka mabigyan mo kami ng isang uh, sample dyan. <laughs> ng mabawasan yung mga inaabangan ng taong bayan sa inyo. Yes po. Alam nyo, uh, ano siya eh. Hindi siya, ano, yung... Parang hindi mo siya kayang i-enumerate sa sobrang lawak. Mm -hmm. ng kalokohan sa gobyerno mm -hmm. at sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Parang it is a systematic uh, corrupt system in our government. Hindi nga corrupt eh. Planned plundering system in our government. Mm -hmm. Na masabi ko sa inyo, ang mga nakakaalam lang ay mga incumbent na kongresista, incumbent na senador, mga dating senador, dating kongresista, at syempre yung mga ahensya ng gobyerno na talagang nilalagyan rin nila ng pondo. Mm -hmm. Kaya nga po masabi ko sa inyo dyan, lahat ng mga kongresista kumahawak ng malalaking pondo tulad ng pang -ayuda? Hindi naman social welfare officer ang mga kongresista. 'di diba? Na sila ang mag-identify kung sino talaga yung hirap na hirap sa DYI. Mm -hmm. Siyempre ang binibigyan lang nila yung boboto sa kanila at yung uh, supporter nila. Mm -hmm. diba? Pangalawa, hindi naman engineer ang mga kongresista at senador. Bakit nag bbc ang mga politiko natin pag-identify kung anong magandang tulay, kung anong magandang building, kung anong magandang karsadang ipatayo. At yan, masabi ko sa inyo, ginapanggit uh, pa ulit-ulit, 'yung mga flood control project na palpak naman lahat. Bakit kasi kongresista pinag-decide nyo kung anong mga mga proyekto 'yan? Dapat mga engineer, 'di ba? Mm -hmm. Ang problema mo kasi diyan, kung lahat ng kongresista ay magtatayo ng kanya-kanyang flood control project na hindi naman coordinated sa susunod na distrito ng kabilang kongresista, eh, di papasok pa rin ang tubig. Mm -hmm. So, kanya-kanya silang pagandahan ng flood control sa kanilang sariling uh, lugar. Eh, hindi naman nila tentloban yung aapaw na ilog talaga, eh kaya palpaks yung mga proyekto dahil ang magde-decide sa mga proyekto ay hindi naman talaga mga engineer kundi mga politiko ng bansa, di ba po? Mm -hmm. Sa isang masabi ko dyan, uh, alam nyo, sa sobrang lawak ng kalokohan sa ating gobyerno, uh, marami diyan kongresista, dating kongresista, senador, dating senador, uh, ang masabi ko sa inyo, ang pwede nyo lang talagang pagkatiwalaan ngayon sa ating bansa, si Vice President Sara Duterte. Bakit? Mm -hmm. Hindi niya dinaanan niya mga institusyon na yan. ba? Diba? Mula mayor, derecho siyang Vice President ng Pilipinas. Kaya hindi siya napahawak dyan sa mga opisina ng gobyerno na sila ang nagla allocate ng mga pondo ng mga ahensya. Mm -hmm.